Okay mga kaibigan, pasensya na po kayo. Medyo parang emotional po ako ngayon eh. Bakit po kanyo? Dahil po naantig ang aking kalooban eh. Dahil po sa pagdiriwang mga kaibigan ng uh, kaarawan po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos mga kaibigan. Sa halip na po na pang sarili mga kaibigan o nagpapiging, ang ginawa po ni Pangulong Bongbong Marcos mga kaibigan para sa ngayong araw ah, sinagot niya po ang hospital bill ng buong bansa para po sa mga pasyente mga kaibigan na mga nasa level three public hospitals. Oh my goodness. Palakpakan niyo po si Presidente Marcos mga kaibigan. Saan kayo nakakita ng ganyan? Di ba? Kung yung iba po eh, di ba? Abala sa mga pagpapayaman nila, di ba? Yung mga kung ano-ano man mga aktibidades, yung iba illegal pa ginagawa para sa kanilang pangsariling uh, pagpapayaman. Pero po ito si Presidente Bang Bongbong Marcos, birthday niya pero trinit niya po ang buong Pilipinas. Ang mga nasa ospital po, level three public hospital sa buong Pilipinas, sinagot po ni Pangulong Bongbong Marcos mga kaibigan. Palakpakan uli natin. Ngayon lang ako nakakita niya na. Okay, panoorin po natin ito mga kaibigan. Let's go.
Kasabay naman ng kaarawan ngayong araw ni Pangulong Bongbong Marcos, sinagot na nito ang mga bayarin ng mga pasyente ngayong araw sa mga level three public hospital sa buong bansa.
Mm-hmm. Oh man. Oh man.
Pakinggan natin ang mga detalye live kay Miss Leth Narciso.
Oh man. Mm-hmm.
Miss Leth.
Grabe. Okay.
Sasagutin na ng pamahalaan ang lahat ng bayarin ng mga pasyente sa lahat ng level three public hospital sa bansa ngayong araw.
Woo! Mm.
Ito ang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasabay ng pagdiriwang ng kanyang ika-anim na pitong kaarawan ngayong araw ng
Grabe. Okay. Mga kaibigan, pagdiriwang po ng kanyang ika-anim na pitong kaarawan ngayong araw, mga kaibigan, sasagutin niya ang lahat ng hospital bill sa buong Pilipinas sa mga level three public hospital. Oh man, you better lead, dog! You better lead this country! Oh man, come on now! Diba? Ano mga D D S? Diba? For sure, may meron ding mga, mga D D S na nakinabang dyan. Pero wala pong sinisino ang mahal na Pangulo. Tutulungan kayo. Palakpakan. Palakpakan nyo! Panoorin pa po natin.
Biyernes. Sa kanyang talumpati sa paglulunsad ng Agri-Puhunan at Pantawid Program sa Guimba, Nueva Ecija, sinabi ng Pangulo na layunin nilang matulungan ang mga Pilipinong may pangangailangang medikal.
Mm-hmm. Oh.
Narito si Pangulong Marcos.
Layunin din po namin na matulungan ang ating mga kababayan na may pangangailangan medikal.
Mm-hmm. Nako.
Kaya po, sa araw na ito, sasagutin po natin ang lahat ng bayarin ng mga pasyente sa lahat ng pampublikong level three hospital sa bansa.
Grabe. Kinikilabutan ako, guys. Aha. Oh!
Oh man, you, you better lead this country, mo, boy! Oh man, come on now! Grabe naman, pinapahanga talaga tayo. Hindi lang po sa pag, uh, pagbibigay ng hustisya, pag, uh, 'di ba, yung uh, mga matagal na mga biktima na umiiyak ng hustisya na nabaliwala yung mga kaso ng previous administration, sa pagbibigay ng katarungan, ito yung kay Quiboloy, ito yung kila Alice Guo, mga kaibigan. Ito po, uh, lahat na ha, parang yung hustisya abot kamay na, hindi lang yun eh, pati po itong tulong na ito para po sa ating uh, mga kababayan na nahihirapan po na may mga problemang kalusugan.
Ang Pangulo sa kanyang talumpati sa isa pang aktibidad sa Palayan City na naglaan sila ng tatlong daang milyong pisong pondo para dito.
Mm.
Ayon sa Department of Health, batay sa direktiba ng Pangulo, saklaw nito ang lahat ng inpatient, outpatient at emergency medical services.
Grabe.
Kabilang sa medical services na ililibre sa mga pasyente ngayong araw, ang hospital bill, mga gamot, laboratory and diagnostic procedures, dental services, implants, therapy and rehabilitative services, chemotherapy at dialysis.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Grabe.
Para sa M B C T V Network,
Grabe. Grabeng tulong yan mga kaibigan. Akala mo, palakpakan nga po natin si Presidente Marcos. Chemotherapy, dialysis, kahit ano pang, kahit ano, basta yung mga, kahit ano pong proseso laboratory ngayong araw, ililibre po, sasagutin po mga kaibigan, courtesy of Presidente Bongbong Marcos. Ngayon lang ako nakakita niyan. Di ba? Saan kayo makakita ng ganyang pinuno, napaka-selfless mga kaibigan? Hindi, hindi makasarili. Di ba ho? Kung yung iba po, di ba? Nagpapayaman para sa kanilang mga pangsariling interes, mga kaibigan, hanggang sa pumapasok na sa mga illegal. Ito po si Pangulong Bongbong Marcos, ito po ang ginagawa. Palakpakan nyo isip. Comment down below, mga kaibigan. I mean, you know, objectively speaking, ah, di ba, parang hindi ka makakita ng dahil, nag, di ba, napaka-professional manalita, napaka lagi lang ano, no? Ah, lagi lang sa lahat ng mga isyong panlipunan, isyu ng bansa. Talagang ah, hindi ka makakitaan ng squatting o squatter na pagsasalita, hindi nagmumura. Pero makikita po natin si Pangulong Bongbong Marcos, grabe, yung output, yung resolution na ginagawa po ng kanyang liderato, at hindi lang po yung ngayong kaarawan niya, di ba? Grabe. I mean, sobra pala. Happy, happy birthday, uh, Pangulong Bongbong Marcos. And uh, may God bless you. At talagang uh, nawa ay uh, uh, ang kalusugan mo, ang aming kahilingan na talagang uh, mas gumanda pa ang iyong kalusugan. At syempre, uh, maraming salamat dahil you lead by example, no? Um, uh, ulanin man ng mga nag- nagbabati ko sa iyo na uh, ang iyong uh, pangalan o ang iyong pagkatao dahil sa mga history ng nakaraan. Pero syempre mga kaibigan, si Presidente Bongbong Marcos, pinapakita niya po mga kaibigan na, di ba, he walks the talk. No, hindi lang siya salita ng salita eh. Tapos kulang naman sa gawa. Hindi. Sa kanya less yung talk pero more yung action. Ano po masasabi niyo? Comment down below mga kaibigan. Ako po si Silver Voice T V. Magandang gabi po sa inyong lahat.